Nag-aabang na sila. O, di ba? Nag-aantay na ng pagkain dahil hindi na sila makapasok dito sa loob. Hi everyone! Another day, another vlog with me and my hubby.
Yabby!
So ayan, tingnan nyo naman. May papakita ako sa inyo. Ay wait lang, ihaharap natin yung camera. Tingnan nyo naman ang aming mga alaga. Nakatanaw na. <laughs> So ayan, nag-aabang na sila. O, di ba? Nag-aantay na ng pagkain dahil hindi na sila makapasok dito sa loob. So ayan, bibigyan niya ni Hubby ng bibigyan niya yan ng palay. So ayan. Nakaabang na kasi ayan, hapon na nga at talaga namang kain time na nila. So ayan, naka-follow the leader na. So lalabas tayo. Oops. Ayan. So ayan, nakasunod na sila. Naiwanan na ako. So andito sila. Dito sila pinapakain ni Hubby sa malapit sa babuyan. So ayan. Ah, diba? So dito na ang kainan area nila kasi hindi na nga sila makapasok doon sa loob. Dahil nga ang aming mga gulay ay kailangang nakasafe. Kaya naman ayan. So dito na sila sa labas. So ayan. So yung iba hindi makalapit. Hindi makalapit yung iba. Bakit? Di ba makalapit yung iba? So kulang pa? So ayan. <laughs> So yung iba kulang pa kasi. Ilan pa lang yung nalagyan niya ng kainan. Kaya ayan, yung iba nakapalo pa sa kanya. Ayan. <laughs> Kawawang mga manok! So ayan, yung gansa lang yung nasa loob ng ano namin. Ng aming ano, ang tawag nito. Siya lang, ay sila lang yung kasama namin dyan sa loob. Gawa nga ng naagawan sila ng pagkain ng manok. So, hindi makakalaki yung mga gansa namin. O, diba? So, ayan. Kaya sila, ayan, dito na lang sila hanggang dyan. Tapos, dyan. Lulusot na sila dyan na sa may ano. Dito na sa may Madre Cacao. Tapos, diretso na sila doon. So, doon yung isang bahay. Tapos, nandun sa may kabila. So, ito yung pinakahangganan ng harang namin ng net. Ayan.
Wait, dito tayo dadaan para makita niya. So, ayan. So, hindi na sinakop to kasi para lilima na rin nila yan. Ayan. So, basa kasi umulan ay. Mababasa ako. So, ayan. Kaya dito sila nadaan. Basa! So, ayan. Basta dyan sila hanggang dyan. Tapos, yung area na ano. Saglit, wala akong madaanan. Ay, basa kasi. So, ayan. Sisilong muna tayo dito sa may silong ng Madre Cacao. Ayan. So, dito, ayan. Oops! So, ito yung isa nilang ano, silungan. So, ayan. Dito na. Ayan. Tapos, yung isang kubo dito naman. So, ito na yung pinaka-area nila. Ayan. Ay, yung isang kubo. Tapos, dito na. So, ayan. So, ito na yung pinaka-area nila. Ayan, oh, yung isang kubo na hindi pa namin natapos-tapos. So, ayan yung pinaka-area nila. Tapos dito. Etong damo lang ang hindi nila nakakain gawa ng etong damong to is ma, ano, matalas yung dahon. So, hindi nila to nakakain. Hindi ko alam kung anong tawag sa ano, sa dahon, ay sa damong yan. So, ayan. Yan, oh, na, na halos naubos na nila yung damo. Pati yung dito. Hmm. Di ba wala na yan. So, wala na ang damo. Halos naubos na nila yan. So, yung dito, pati yung dun sa may anong yun. Halos nalinisan na nila. So, ayan. Nagsin... Sumunod rin sa akin. Wala man akong dalang pagkain, mga day. Ah, tapos, andyan na. So, ito na yung area ng ano namin. Ah, diba? So, yung ano, plano ni Habi na paglalagyan ng ano, yung pag nagbibilad siya ng palay. So, hindi ko alam kung bakit hindi niya sinama. Kasi dapat itong area na to. So, start dyan. Dapat connected pa siya dyan sa isang poste. Tapos doon. Sa poste na yun. Tapos ganun. Bago yung pinaka-area ng tinatanimin namin ng gulay. So, kaya lang, hindi ko alam kung bakit. Siguro, okay naman na kasi doon sa may harap ng bahay namin is okay naman na yung ano nun. Ang tawag nito. Okay naman doon yung aming bilaran ng palay. So, ayan. So, ayan ang aming gulay, o, diba? So, nilagyan ni Habi ng bubong yung pechay. Gawa ng mainit. Sabi ng kuya ko, ilagyan daw ng ano. Lagyan daw ng lilim para hindi masyadong ma sinaga ng araw. So, ayan. Andito na si Habi. <laughs> So, lalagyan niya kasi merong mga manok na hindi talaga naalis dito sa kanilang silungan. So, ayan. Kawawa naman yung mga manok namin. So, hindi pa namin maayos-ayos yung kanilang ano, Yung kanilang ano yan, bubong. So, ayan. O, di ba ang linis na? So, diretsuhin mo na yung itlog. Nandito ka na rin naman. Maya, maya. So, yung iba kasi, hindi nalapit. Kaya, ayan. Talagang dinadalhan pa ni Habi ng ano, pagkain. O, di ba? So, yung tinanim namin na gulay dyan, eh, wala din. Hindi rin nag-effect. Siguro talagang ang hirap ng, anuhan, pakisamahan ng lupa dito. <laughs> So, napakahirap. Kailangan talagang gumawa ng paraan para makapagtanim ng gulay. So, bibisitahin natin yung aming gulayan. Pwede pa ba akong dumaan dito?
Mm-mm.
So, dito na lang tayo dadaan sa shortcut. Ups! Yan. Aray, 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 aray. So, ayan. Sa aming gulayan. So, nilagyan ni Habi ng bubong. So, ayan yung pechay namin. So, ayan. Ay! Kinalay kayo nung apat?
Mm-mm. Hindi. Yung nakapasok na inahin.
Ah, ay yung lumipad na naman?
Mm-mm.
Ayan lang. So, meron na naman nakapasok kasi dyan oh, aray ko. Ayan, nabunggo ko na yung pechay. Kasi dyan oh, sa may bubong na yan. So, nakakalipad siya kasi ang lapit ng net. Kaya nakakalipad. So, nataniman ko na yung aking. Uy, namatay yung dito. So, nagpaano naman na ako. So, ayan yung iba buhay na. Kaya lang, nadaanan naman nung lumilipad na manok. So, nagpalit na rin ako ng... Ah, pati yung ano dito sa taas. Inabot niya pa. Aba naman talaga. So, wala na to. Wala na tong tinanim kong sibuyas. So, ayan yung ano, pechay naubos na. Tapos, yung kamatis, ang tinira ko na lang yung ano lang, maliit lang yung pagkakatubo. Yung sobrang hahaba, tinanggal ko na rin. Ayan. Tapos si Habi naman, kanina, habang wala ako, yung net naman ang ginawa niya. So, ayan. So, pinagtatahi niya kasi maraming butas. So, kanina kasi umalis ako. Kaya, ayan. So, di ba? Nilagay niya yung ano. Nilagyan niya ng bubong yung ano. Para maliliman yung aming pechay. Kaya lang, ayan, sad to say, nadaanan naman ng manok. Pero okay na rin naman kasi meron naman ang natirang mga buhay. Ayan.
So, kapag tumubo na lang yung iba, so papalitan pa rin naman. Para okay pa. So, ayan oh, ang ebidensya. Wala na. Sad to say. Ups! So, let's go na there. Aray. So, ayan. Ito hindi pa namin natatapos. Ups! Oh. Nandito yung gansa namin sa loob. O, diba? Ayan. Tapos kahapon, kasi palengke, pinabili ko ulit si Habi ng anim na pirasong um, anim na pirasong talong. Ayan, oh. So, may bago pa kaming palalakihan ulit. Ayan. Ah, tapos, yung ano naman, yung aking kangkong, ayan. So, dinagdagan ko na yan ng lupa para lumaki na sila. Ah, diba? Ayan na. Bali, ano yan, walong puno. Ayan. Ah, diba? So, nilipatan ko yung ano, para madami siya. Ayan. Oops. Ayan. So, malalaki na sila. Tapos, yung sibuyas ko, pinalitan ko na rin. Ayan, pinalitan ko na. So, bali, yung mga ano, tinanggal ko na, yung mga luma. Tapos, yung mga nakuha ko pa dun sa ano, sa mga dala ni Habi na mga gulay. Ayan. So, nilagyan ko ulit. Kaya panibago na yan. So, ayan. Ayan, oh. Oh, diba? Kaya, ayan naman. May kuhanan na naman ako ng dahon. So, ito yung aming gansa. So, yan lang ang ganap namin ngayong mag-asawa dahil kaninang ako, ako ay umalis. Tapos si Habi naman ay busy nga siya nung pagtahi ng net. So, yun lang yung pinagkabala namin. Tapos ngayong hapon kasi, uh, medyo umulan. Kaya ayun. Walang masyado kaming ganap sa garden. So, yun lang. Ay, si Habi pala, ayun. Asan na ba yun? So, andun siya sa baba. Nangongolekta kasi siya ng itlog. So, antayin natin ang aking hubby. Meron ka pa? Meron ka pa? May kukunin ka pa? Wala na?
Wala na.
So, ayan. Nangolekta siya ng itlog pagkatapos niya magpakain ng manok. So, medyo ano kami ngayon, medyo matumal yung collection namin ng itlog ng manok. So, ayan na, si Hubby.
So, ayan. Ito lang yung kanyang nakuha.
Dose.
Yan. So, sa dami ng manok namin. Meron pa? Aalis ka pa? <laughs> Aalis ka pa? Ayos sa likod. So, ayan. Yung ano, yung manok kasi. Yung manok na isa na natalon. So, dito siya nangingitlog. Sa may ano, wala. Wala man?
Wala. Baka nasa loob.
So, ayan. Diyan kasi natalon.
Nasa loob.
Eto, ayan. Yung manok na yan, oh. Yan ang salarin. So, naakyat siya doon sa bubong. Tapos, lilipad siya. Kasi eto lang yung net. Ayan, oh. Oh, ang lapit. Oh, eto lang yung net. Tapos, dyan siya. Lilipad na dito. Na dapat ang nandito lang sa loob ay etong apat. Yan, yung pinakamaliit namin na natira. Na pinakahuling na ano namin sa incubator. Kaya siya, ayan, malayang malaya siyang nakakapaglakad dito sa loob. O, diba? Kasi yung apat is, ayan, hindi pa naman nila kaya makipagsabayan doon sa malalaki. So, ayan na! Hanggang dito na lang ang aking video. So, thank you for watching!
Hi!
Bye!